Hello, hello mga kaibigan. Makikigulo na naman tayo dito sa Opinyonan Online. At ito, kay Sara Duterte naman tayong propaganda po na pinaniniwalaan ng mga Pinoy dyan sa Hague. Nasa na ba mga utak nyo dyan? Nasa na mga pag-iisip nyo dyan mga Pinoy sa Hague? Ano na nangyayari sa inyo? Pati ba naman ito na ipaghahambing si Ninoy Aquino kay Duterte, paniniwalaan nyo? Anong klase ng utak meron po kayo mga kaibigan dyan sa Hague? Di ba? Baka naman pag sinabi din kay Bonifacio at kay Aguinaldo na kwento at ilapat na naman itong si Sara, paniwalaan nyo pa rin. Pambira naman kayo. Panoorin natin mga kaibigan na talagang alam mo yun, hindi ko na alam kung anong klase talaga.
On ang gusto niya. Gusto niyang umuwi. Sinabi ko din sa kanya yon pa. Sabi ko, yung kagustuhan mo na umuwi, yan din yung katapusan ng buhay mo. Magiging Ninoy Aquino.
<laughs> Ayo, magiging Ninoy Aquino ha. Paano magiging Ninoy Aquino si Duterte? Si Ninoy Aquino ay opposition leader. Nilalabanan niya yung diktador. May resistance siya kay Marcos. Si Duterte, siya yung gobyerno, siya yung diktador. Siya yung authoritarian. Siya yung gumagawa ng repressive na rehimen. Si Duterte rin mismo yung rehimen. Oh. Paano mo sasabihin magkapareho yan? Si Ninoy Aquino, siya yung target ng diktador. Si Duterte, siya yung diktador. Hindi siya maimbestigahan. Oh. Diba? Lantaran ng itong pagbubulaan at pagsisinungaling diyan sa mga Pinoy sa Hague. Aba, ay magising naman kayo dyan mga Pilipino sa Hague. Ha? Kayo ba ay nagbabasa pa? May kunti ba naman kayong natitirang critical thinking? Ha? Hindi walang nilaban ng gobyerno yan si Digong mga kaibigan eh. Pamula mayor hanggang nakaupo yan ng presidente, siya yung gobyerno, siya yung diktador. Ha? Siya yung gumawa ng kung ano-anong mga dictatorial na, alam mo yon, na mga utos. Diba? Yung mga extrajudicial, mga crackdown sa mga press, sinasilence niya yung kanyang mga kritiko. Oh. Paano masasabing na persecute siya kagaya ni Ninoy? Napakalabo mga kaibigan, nakakapangati pakinggan eh. <laughs> Hindi nga hindi nga naging yung buhay ni Duterte na endanger yung buhay niya. Ang lawak ng kanyang kapayapaan eh. Si Ninoy hindi siya makaikot eh. Diba? May threat nga kasi sa kanya eh. Kay Duterte wala. Sa dami ng bodyguards niyan. Sa dami ng bodyguard ng mag-ama na yan. Anong threat na pwede mong sabihin na yung mga ini-persecuted? Wala.
Oh. Kinatatakutan ni Duterte, ano? Hindi siya takot sa batas. Hindi siya takot sa bala. Doon siya takot sa ICC. Ha? Doon siya. Samantalang si Ninoy nakulong, na-exiled. Oh. Paano mo sasabihin pareho na naman yan? Yung pamilya ng Duterte compare sa pamilya ng Aquino. Ang Duterte, sari-saring taktika, mga palusot, mga propaganda, mga misinformation na pinaggagawa. Pinalalabas nila na biktima sila. Sila yung nagkakalat ng lagim, ng takot, kung ano-ano distraction. Yung bang Aquino family nun, ginanyan, nagkaganyan, wala. Kahit nanungkulan yung dalawa, yung kanyang ina, si PNoy siya, wala. Di ba? Hindi sila umastang diktador o authoritarian. Makita lang nila, malaman lang nila, mapatunayan nila kung sino pumatay sa kanilang ama. Wala nangyaring ganyan sa mga Aquino. Di ba? Ay, itong si Duterte, eh, isa-isang beses na nagkaroon ng national eh. Pambihira nangyari sa Pilipinas, mga kaibigan. Oh. Di ba? Pambihira nangyari sa Pilipinas. Paano mo ngayon ano yan? Na pagkukumparahin yan dalawang yan. Di ba? Oh. Walang political persecution na nangyari kay Digong kundi criminal charges. Oh. Under investigation pa nga siya hanggang ngayon sa mass murder. Oh. Ay si Ninoy, hinuli siya dahil sa ano, political repression. Di ba? Kaya kayo dyan mga nasa Hague, mag-reality check naman kayo. Huwag nyo namang sabihin si Duterte ay persecuted. Napakalabo po niyan, mga kaibigan. Yan sinasabi ni Sara, manipulative attempt yan. Para ma-stop yung accountability sa kanila. Para makatakas. Diba? Defense strategy nila yan na magsabi ng kasinungalingan. Kaya kayo mga nasa Hague, paunawa lang sa inyo, aba, ay kayo naman eh, mag-act. Mag-act naman kayo ng normal. Diba? Hindi si Duterte Ninoy Aquino. Hindi siya political martyr si Ninoy, si Duterte. Si Ninoy ang political martyr. Siya ay dating diktador, authoritarian na kailangan sagutin yung kanyang mga krimen. Yan si Duterte, mga kaibigan.
Junior ka. At sinabi niya sa akin, sabi niya, kung ganyan ang kapalaran ko, then so be it. Basta lang mauwi ako sa Pilipinas.
Siya ay uuwi, mga kaibigan. Nakalagay na siya. Sa alam niyo kung saan siya nakalagay. Sa freezer, mga kaibigan. Malabo po. Chief Justice na po nagsasabi sa atin na mahihirapan po makauwi magkaroon ng verdict na not guilty si Digong, mga kaibigan. Mahihirapan po sa tindi, sa laki, sa bigat ng ebidensya laban sa kanya. Maaring yung kidnapping, doon sila nagpo-focus daw. Kaya lang, hindi pa rin sila mananalo doon sa batas. Doon sa batas na nakasulat mismo sa ating batas at doon sa ICC. Na pwede tayo magpadala ng taong nag-commit ng mass murder, ng genocide, ng mass killings, ng crime against humanity. Pwede nating ipadala yan sa ICC. At yung ICC naman, nakatugma din yan sa atin. Diba? Nakatugma yan sa atin. Hindi magkasalungat yan dalawang yan, mga kaibigan. Kaya kahit paanong pambobola nitong si Sara, malabo po. Iba na po ang itsura ni Duterte pag uwi sa Pilipinas, mga kaibigan.
Kaya meron man akong worry para sa kanyang safety and security, pero lagi niyang inuulit-ulit talaga, ibalik niyo ako sa Pilipinas. Bring him home! Bring him
Hindi na po siya uuwi at ang pag-uwi po niya ay para na pong mommy.
home!
<laughs>
Bring him home!
Ito yung Office of the Vice President, mga kaibigan, ha. Kita nyo naman, oh. Wala na tayong Vice President, mga kaibigan. Dahil ang Vice President natin ngayon ay isang staff na lang siguro, kung sino man yung pinakamataas na staff sa opisina ni Sara. Yan na po ang ating Vice President. Dinelegate na niya yung responsibilidad niya bilang Vice President sa kung sino mang staff. Diba? Kung si Zuleika Lopez man yan, o kung sino man yung nasa OVP niya, wala na po. Sila na po ang nag-handle ng lahat ng discussion dyan, ng mga decision dyan. Diba? Wala na po dyan pakialam si Sara Duterte sa Vice Presidente. Diba? Wala nang leadership dyan si Sara Duterte. Diba? Kung sino man yung nag-handle ng opisina niya ay malamang. Diba? Malamang po na ibang tao na hindi inihalal. Title na lang ngayon ang pinangahawakan ni Sara Duterte dahil inabandonado na yung role niya as Vice President. Yung responsibilidad ay nasa na po, wala na. Diba? Na dapat ay personally na nililid niya, pinangungunahan niya yung opisina. Pero wala na po. Diba? Walang katao-tao. Sino na nagdi-decision making diyan? Nasaan yung presence niya diyan? Oh. Diba? Yung mga paperwork na inaasahan nating may mga involved pang pera, sino na ngayon na nag-handle niyan, mga kaibigan?
Diba? O sa bagay, hindi rin natin siya pwedeng pagkatiwalaan. Diba? So imagine niyo yung nangyari sa Office of the Vice President na napakatagal na panahon na hindi naman nasasalaula. Diba? Ngayon na lang, nasalaula yan nang dumating yung mga Duterte. Diba? Nung siya ay nag-political isolation, iniwan niya yung position niya sa gabinete. Iniwan naman niya ngayon yung position sa Vice Presidente na pangalawang pinakamataas na posisyon. Wala na ngayon support. Diba? Wala nang support. Iniiwan na, nagdidistansya na sila ng kanilang mga alyado, pati siya. So wala na mga kaibigan, parang wala nang ano, wala nang designated talaga na, alam mo yun, na tumatayo dyan sa opisinang yan. Nag-stop na bilang isang major force ng gobyerno ang OVP. Ha? Walang projects, walang major announcements. Ha? Wala. Walang activities. Oh. Nag-quit na, naging tahimik na. Ha? Nag-quit na. Pagkatapos pagki-quit, naging quiet na. Oh. Di ba? Kaya sa pangalan na lang umiiral ang pagka-presidente nitong si Sara. Kung sino man yung staff na nagmamanage dyan sa pagiging absent niya, ay sana po ay hindi naman sana nagnanakaw. Di ba? Hindi naman sana winawaldas yung pera dyan. Oh. Biro mo, Office of the OVP, pinakamataas. Pangalawa. Ha? Yan ang pinakapangalawang nagpapanksyon na dyan ang gagaling ang power. Wala. Diba? Wala. Sino nag-handle nga ng day-to-day operations niyan? Ha? Sino? Oh. Completely withdrawn si Sara sa public leadership. Ha? Walang involvement sa national issues. Walang inisyatiba. Wala kang nababalitaang projects dahil nangangampanya siya do sa kanyang mga senador. Ano na? Nasaan na ngayon yung advocacy ng Vice President, Office of the Vice President? Ha? Wala na mga cause, wala na mga inisyatiba nga mga kaibigan. Nitong mga nagdaang buwan, wala nang involvement. Oh. Nasaan na ngayon? Di ba? Nasaan na ngayon? Stop na ngayon ang nagde-decide kung dadalhin ko to sa perang ito kaya sa ganitong lugar, sa ganitong probinsya. Ha? Ganun na lang ba? Yun na lang capacity ngayon ng mga ano, ng staff, ganun na. Oh. Wala siya, walang government meetings na, alam mo yun, sa tagal na nga niyang nandiyan sa Hague, absent siya. Oh. Hindi na siya talaga nagpa-function mga kaibigan as Vice President. Ha? Walang visible na role. Halimbawa, magkaroon ng crisis. Ngayon, may crisis sa education. Oh, dahil sa sobrang init ng panahon. Diba? Hindi na niya dapat binitawan yan. Diba? Kung talagang tapat siyang manunungkulan. Oh. Ay wala eh. Diba? Ang gusto lang niya political influence, mag-hold lang ng power.
Oh. Ganyan lang ang gusto niya. Kaya sa pangalan na lang siya umiiral as Vice President. Ha? Wala nang engagement sa public service. Mga staff na lang na alam mo, hindi natin kilala. Inabandona ang responsibilidad ng kanyang katungkulan. Ha? Effectively, ha? Nag-resign siya nang walang resigning, mga kaibigan. Pero alam mo yun, sa pangalan na nga lang kasi nag-iiral. Umiiral siya. Although hino-hold pa rin niya yung title ng Vice President. Pero in reality, mga kaibigan, wala na, iniwan na niya yung posisyon. Diba? Except nga lang doon sa pangalan. Yung pagiging absence niya na magkaroon ng government function, na nagwi-withdraw siya sa political leadership ng Office of the Vice President. Ay well, mga kaibigan, alam nyo resulta niyan. Alam nyo pwedeng i-prove niyan. Crisis sa politics, crisis sa politika. Di ba? Crisis talaga, malaking crisis yan. Mag-resign na lang siya na makapili na ang presidente na kung sinong ipapalit sa kanya at magkaroon naman ng katulong. Di ba? Kita natin si BBM, maitim na. Di ba? Halos hindi na nga nagpapagupit yung mama, mga kaibigan. Sa kampanya, kita nyo, mahaba na yung buhok niya. May balbas na. Oh. Ganyan yung nagtatrabaho. Diba? Ganyan yung nagtatrabaho. Ganyan yung aktibong namumuno, lumalahok sa gobyerno. Diba? Ay si VP Sara, wala, mga kaibigan. Hindi nahatid sa mga pulong ng gobyerno. Ha? Wala siya sa kanyang opisina. Yung programa, hindi maintindihan. Ano yung pangunahing desisyon ng kanyang office sa bansa? Wala, hindi natin alam. Diba? Pinapasa sa staff. Oh. Ano ang aktibidades ng staff? Kung wala siya doon mismo. Diba? Kung magkaroon ng crisis, nasan siya? Nasaan yung papel niya sa national emergency? Sa crisis response? Wala. Oh. Kaya, mga kaibigan, kung sakaling na, ano tawag doon, yung pagkawala ng kapangyarihan niya, hindi naman talaga inalis sa kanya eh. Siya mismo ang talagang, alam mo yun, ng sasalaula. Diba? Sinasalaula niya yung Office of the VP para mahawa yung president. Ganyan ang ginagawa niya, mga kaibigan. Diba? Isinasama niya sa kabuktutan niya yung administrasyon. Diba? Kasi pagka nga naman ganyan, hindi magkasundo ang president at vice president, nasisira internationally tayo. Diba? Nasisira. Kaya yung pagiging wala niyang papel sa mahalagang issue sa bansa, mga kaibigan, alam mo yun, napakalaki ng ano niyan, Dagok niyan. Ha? Kaya mga kaibigan, sa aking opinion, tayo wala ng Vice President po. Ha? Wala na tayong Vice President. Diba? Although ang presidente pwede magbigay sa kanya ng gawain, kaya lang, alam nyo, sa lagay ni Sara Duterte, napakahirap na po mga kaibigan. Mahirap nang umasa sa VP para kumilos. Diba? Hindi na po yan maasahan mga kaibigan. At hindi na rin po yan maasahan ng maraming Pilipino. Diba? Kaya wala na tayong Vice President. Diba? Wala nang umiiral na tao sa opisina niyan. Iniwan na, pinabayaan na. Dahil hindi nasunod yung kanyang mga gusto. Diba? Nawala siya ng confidential funds. Yung hinihingi niyang 100 billion sa education na hindi nabigyan. Office of the Vice VP, Office of the OVP ay kinaltasan din ng budget. So maraming nawalang pera sa kanya. Yan ang kanyang ikinalungkot. Nawalan siya ng pera, mga kaibigan. Perang pangungulumbatan niya. Kukulimbatin niya. Diyan siya nagtampo, mga kaibigan. Hanggang dito lang mga kaibigan. Salamat po ulit. Salamat sa panonood. Pasensya na po kayo sa pagsasalita ko. <laughs> Hindi naman ako announcer. Oh. Kaya mga kaibigan, hanggang dito lang po tayo. Maraming salamat po ulit. At alam na alam nyo naman, propaganda lang yan na mag-ama. Diba? Gaya nga ng sabi nitong si Rodrigo Duterte. Pakinggan po natin.
Alam ang ICC sa akin. At hindi nila ako mahuli talaga. Mahuli nila ako, patay. Pumunta nila ako, arestuhin nila ako dito.
<laughs>
Magkabarilan talaga yan. At uubusin ko yung mga put niya. Be very clear on this also, Sal. Mr. Marcos has nothing to do with the ICC. As a matter of fact, I am not asking for his help. Ako na ang bahala sa sarili ko dito. I will deal with the ICC.
Yun ang gusto.
Ayun, oh, mga kaibigan ha. Kailangan ng umuwi ni Sara Duterte dahil kailangan, kailangan siya dito. At si Digong Duterte naman mga kaibigan ay kayang-kaya naman daw niya yung sarili niya doon sa ICC. So VP Sara, umuwi ka na. Kung tatanggapin ka pa ng mga Pilipino ay simulan mo ng kumilos. Ha? Para maramdaman namin kung talagang seryoso ka pa ba dyan sa katungkulan mo. Umuwi ka na, kayang-kaya na ng iyong ama. Hanggang dito lang mga kaibigan. <laughs> At sa muli po, gagawa po ulit tayo ng vlog maya-maya. Maraming salamat po sa inyo. God bless po.